Hi guys, ari naman kita subong naglagaw-lagaw kag
ari kita subong sa Tampalon, maiyaw kita manok. Kruting! Kruting!
Ginakruting na naton ang manok, guys, kay dakpon ta. Pero sa tutuod lang, guys, may nadakpan ako gali nga tatlo ka bilog, ara na sa kurong, amo tong iyawon. Actually, ang tatlo gali nadakpan, diri na to diya, gindala na to sa Burgos. Pero ginbalik naman diri namon kay para ipaiyaw kay tamaran kami mag-iyaw. Tapos namon iyaw, ginbalik naman namon uli sa Burgos kag didto namon gintinola. Pero antes kami nagpuli, imbes ang manok ang pang-iton ko, ako gali ang ginpang-it sang ido. Tatlo lang anay gintumba nga manok kay dason naman ang konsumo. O, kadamo gid diya sang ila manok kay sige lang sila pabuto.